Hello parts, dito karon sa Sagbayan, Bohol. O, palit og baka para sa Group A or Followers United Alpha. Ang petsa karon June 27, 2025. Mao na'y pinakaunang baka sa Group A or Followers United Alpha. Nipalit kog baka ron, parts, para masugdan ang cow raising sa Followers United Alpha or Group A. Mao ni, parts, ang nihatag sa 2,000 para sa unang baka. Parts Romeo Hamisula from Montalban, Rizal. Parts Josephine Raquinho from Nagtupacan, Ilocos Sur. Parts Gilio Sarigumba from Purok 13, Peace 2, Lamblatic, Apopong, General Santos City. John Anthony Biro from Maui, Duero, Bohol. Mao ni akong napili, parts, kay after one year ani dako-dako gining bakaha kay habog og barog, unya wa pay sungay, usang tuig pa ni siya og tunga. Dihay gatasan pag-abot nako, dako-dako pod, unya 40 mil may presyo, di makaya sa budget kay naa pa ni trucking og transfer sa propiedad. Ang bintaha pod og mga dumaga atong paliton kay dugay-dugay gyud na mo landay. Unya boss, pila magyay last ni maning bakaha ni?
3 media John.
Ah, sige, 33 media. Unya modong sa kog Palawan Pawn Shop, parts, kay akong asawa dili mosugot og magdaa og kwarta. Aron kuno naay resibo nga ebidensya. Mga ni, parts, ang gipada sa akong asawa nga 33 mil media. Unya ang charge ani 335. Unya ang transfer sa papel 130 or sa propiedad. Mao ni ang propiedad, parts, Sagbayan ang lungsod. June 27, 2025. 33 media ang kantidad. Unya di ay pirma sa ubos, FUA or Followers United Alpha. Unya akong gibarugan kay di pwede og way mobarog, Mario Sasan. Nagkastorya mis akong amaninoy nga abogado, niingon siya nako nga kanang inyong asosasyon naa ba may presidente og mga opisyalis? Akong giingnan nga wa ko mo asosasyon kay dugay palusto ng kwarta sa gobyerno. Akong gibutang ani tinabangay ra. Ingon siya nga, "Ah, okay. Kung naitabang ang gobyerno, maayo. Pero og magsalig ta, dugay gyud kwarta diha kay daghan nag-agian." Kining baka karon napalit ni ako ning giubonohan ang balig 13 ka membro kay mohatag kuno sila ari pas first week sa July or second week sa July. Og kinsay mo apel, pwede pa. Pag abot sa Agosto, close na gyud ni. Kung way laing mo apel, akong suluhon ang 14 ka lawas or 14 heads. Unya og mapuno ni, pwede na sa sunod sa Group D.
Tag 2,000 gyapon didto unya sud sa 36 ka buwan. Samtang naglantaw tas baka nga gibiyahe, shout out ta sa mga ni-request. Shout out kang Jonel Apare, watching from Alaska, USA. Randy Olaybar, watching from Gingoog City. Pirotso Jonathan Ramirez, watching from Guadalupe, Carmen, Bohol. Neil Ray Espina Reyes, watching from Pilar, Bohol. Ug sa tanan ako mga viewers ug followers, daghang salamat.